Kayo bang mga Maria Clara, mga huli at mga sisa, na di marunong na lumaban, ka kay, bakit iniluluha? Mga babae, kayo ba'y sadyang mahina? Kayo bang mga Cinderella, na lalaki ang pag-asa? Kayo Pangkama, ang atin yisip ay buzan at lipunan ay pangaralan. Paano na hubo yung at ang kayu'y mga lipangan. Mga babae, ito ng abay tapalagan. Bakit ba wrong, mga gabrela, mga sora na di umasa sa luhat awa sila'y nagsipaghawak ng sandata nakakilaban ang mitin ay lumaya Bakit bang mayroong mga lisa mga liliosa at mga lorena na At likunay pag-aralan Pa'no na hubog iningisipan At tanggapin kayo'y mga lipangan Mga babae, ito nga ba'y kapalaran? Bakit ba mayro'ng mga lisa Mga Liliosa, at mga lorena Na di natakot I'm gonna